Diniretso ng broadcaster na si Alice Sotto si Senadora Imee Marcos sa isang panayam kung pananagutin ba niya ang kapatid niyang si Pangulong Bongbong Marcos kung mapapatunayang siya mismo ang nag-utos na ipaaresto at ipadala sa ICC ang dating Pangulong Rodrigo Duterte. Matatandang iwas na iwas ang senadora na madawit ang kanyang kapatid sa naturang kontrobersya, subalit alam ng buong bansa na ang kapatid naman talaga niya at ang asawa nitong si Liza Marcos ang may tunay na salarin kaya naipadala sa banyagang korte ang dating Pangulong Duterte. Hanggang ngayon ay hindi pa rin anya sigurado ang senadora kung kanino nga ba talaga ito kakampi, sa kapatid ba o sa mga Duterte. Kaya naman marami ang tumatawag sa kanyang manggagamit para lamang di umano makakuha ng boto sa parehong Marcos supporters at Duterte supporters. Kung kayo ang tatanungin, may sinseridad ba ang ginagawa ni Imee Marcos na investigasyon sa Senado upang mapanagot at matukoy ang mga may sala sa nangyari sa dating Pangulong Duterte? Gayong mismong ang kapatid niya ay tila pinagtatakpan ito.
Ano ba talaga ang katotohanan dito sa contempt order? Dahil nga ikaw, kanina binabalita po namin, Senator, ang iyong statement na talagang ikaw ay talagang matindi yung iyong pagkadismaya na hindi nilagdaan ni Senator Chiz Escudero yung contempt order at ngayon ay pinalaya na, no, si Ambassador Marcus Lacanilao. Ngayon, naglabas ng statement si Senate President Francis Chiz Escudero na ano yung ano niya? Hindi totoo? Na hindi niya pinirmahan?
Sinasabi niya, hindi, sabi niya, he is ano daw.
What did he say? I did not refuse to sign the contempt order.
Oo, the contempt order.
So, pinabubulaanan po niya yon for the record. I did not I'm quoting him, I did not refuse to sign the contempt order of Ambassador Lacanilao. Senator Marcos released her statement and flaunted to the media her signed arrest and detention order even before I could see, much less receive a copy of it. Reaction niyo po, Senator.
Ay, nakakatawa naman, hindi pa pala niya nakikita yung contempt order, pinalaya na niya. Nako, talaga naman ito si Chiz, parang hindi natin kilala. Ang issue sa pag-cite ng contempt ay malinaw na malinaw. Paulit-ulit naman natin narinig na nagsisinungaling si Lacanilao sa Senado. Inamin niya na nandun siya overseas mula pa nung sinundo si dating Pangulong Duterte sa eroplano galing Hong Kong nung umaga hanggang sa Villamor Air Base, sinamahan pa papuntang The Hague. 2 araw pa siya doon. Pero sa Pinaninindigan niya na hindi niya alam kung dinala sa husgado dito sa Pilipinas o hindi. Eh nakabantay nga siya all the way. Paano ba hindi niya alam na hindi nakapagpunta sa anumang husgado dito sa Pilipinas ang dating Pangulo? Hindi ba malinaw na nagsisinungaling? Sa tanang buhay ko, hindi pa ako nagko-contempt. Ayokong ayoko nagko-contempt o magde-detain ng tao. Pero hindi na talaga mapigilan kasi harapan. Talaga namang, ayun, hindi ako katulad ng iba't iba dyan na mayat maya nagko-contempt. First time ko nga gawin to eh.
Oo.
Kaya yung pagsisinungaling,
Let me point it out lang, Senator, ang sabi ni Senate President Chiz Escudero na si Ambassador was not accorded yung kaukulang due process as pointed out already by the Supreme Court dun sa Ong case, no?
yes. Oo.
Na at isa pa, may humanitarian reason pala,
Yes.
Reason, oh, yung lolo niya, pinakawalan.
ililibing pala yung lolo niya kaya din pinakawala.
Oo, tama, tama. Actually, gumawa na rin ako ng sulat na hahayaan siya na pumunta para ilibing yung lolo niya kasi may humanitarian reasons naman.
Mm.
Pero, ang usual process sa Senate, kapag may contempt, eh talagang boboto ay simple lang. Ano? One member will motion, Senator Bato, the chair approves, in-approve ko. Wala namang banggit ng Senate President, dinedetain ka agad.
Mm.
Ganun kasi yon. Eh biglang may bagong ruling ngayon na sinasabi ni Senate President na mag-show cause in 5 days.
Mm.
First time ko narinig yun eh, wala pang ganon. Kasi mamamodify lang ang contempt kung may majority of members within the next 7 days. Yun ang rule.
Mm.
Itong show cause, first time nabanggit.
Mm.
Nagulat nga ako eh. Talaga naman ito si Chiz, parang hindi natin kilala.
Oo. So Senator Imee, what happens now po? Since pinakawalan po, and then after the grandfather is buried, are you going to have him recalled back? Are you going to detain him? Because sabi mo nga, you cited him in contempt, much to your, ano, no, I mean, you don't really want to do it, but you did it. And now Senator Chiz is also giving the ambassador 5 days, no, to explain. So ano po talaga mangyayari po sa kaso po ni Ambassador?
Hindi ko maintindihan si SP Chiz eh. Bago nga kasi ang show cause eh.
Oh.
So hindi ko alam kung anong mangyayari. Kasi first time ko narinig yan. Kung i-reverse yan, dapat majority of the members eh boboto. Eh wala naman kami sa session ngayon saan na maghahagilap nung members.
Ngayon.
At saka within 7 days, yung show cause, bagong sistema yan, hindi ko pa naririnig.
Patakaran. Oo.
At nagugulat ako paano nag-release ng detainee. Hindi pa nangyayari yan eh. At ang magre-release dapat yung committee chairman din kasi yung mga order talaga sa chairman.
Oo. Oo.
Nakakagulat nga eh.
Oo.
Nakakagulo ng proseso.
Oo. Correct.
Ang totoo, si SP Chiz noon pa ayaw talaga pirmahan. Yung unang hearing, dalawang subpoena hinihingi ko, pirmahan sana niya dahil hindi sumisipot.
Yes.
Yung ikalawang hearing, nakita naman ng lahat, walang sumipot ni isa. Sangkatutak ang aking subpoena. Hindi rin pinirmahan. Tapos nakiusap siya sa Malacanang, sa ES, eh, biglang pinagbigyan kami ng 10 witnesses.
Papuntahin.
Pumayag na ako sa 10 witnesses, at least matuloy lang.
Oo.
Tapos pinaltan din yung date. Pumayag na rin ako, matuloy lang.
Oo.
Pinagbibigyan ko ng pinagbibigyan, pero labis naman yung pinalaya, yung na-detain.
Oo.
Hahayaan naman pumunta sa libing. Wala namang problema yon.
Okay.
Mukha yata ng ano eh, Supreme Court. Yung ano, I think this is a Pharmally case, di ba? Si Ong.
Which one? Oh.
Itong the one that's the ruling that Senate President Chiz Escudero.
Ah, cited.
Kasi sinasabi niya ayon kay Chief Justice Alexander Gesmundo dito sa Ong case. So yun pa, mukhang yun ang hugot ng ano. Having said that, Senator Imee, going on to my next question.
Parang iba naman yung sitwasyon ng Ong case at wala namang show cause, panibagong sistema yon. At talagang ang alam ko, yung majority of the members, contempt kasi is an option given to the committee. Tapos pipirma yung Senate President. Hindi ko naman na binida yung contempt order. Pinakita ko lamang nung tinatanong na kung bakit pinalaya. Eh yung pala, hindi pa niya nakikita yung contempt order, eh, pinalaya na niya kaagad.
Oo.
Pambihira naman talaga. Iba na ang malakas.
Oo.
Senator, ewan ko, i-review mo lang yung hearing mo kahapon ha, because I was telling Pat P kanina na parang naulinigan ko si Ambassador Lacanilao na ang logic niya was, hindi, wala si former president within his sight, the whole time that he was saying that there was a time na he was somewhere else for a meeting.
Yes.
Parang yun ang intindi ko sa kanya. Kaya niya sinasabi na hindi ko alam if there was a time that hindi he wasn't around the former president para maidala ito sa korte.
Wala siya doon.
Kailanman hindi niya binitawan kasi yung tasking niya eh talagang manatili ron. Ang sabi lang niya, pumunta siya sa likod o kung saan siya pumunta. Pero hindi siya talaga umalis ng Villamor o ng airport. Talagang nandun lang siya.
So he would have known, di ba, kung lumabas ng Villamor, di ba?
Oo naman, obvious ba? Nako, talaga naman. Kaya nga nakakapikon na kahit ayokong ayoko. Binalikan ko pa eh. Hininto ko muna kasi nakita ko heavy coaching na sila. Kinukonsulta yung abogado. Eh, sabi ko, hayaan na muna natin, bato. Eh, kinausap muna namin si General Torre, si Prosecutor Fadullon. Binalikan ko na lang, baka sakali tama na yung sagot by then.
Oo.
Eh, hindi pa rin talaga umaamin na alam niya na hindi talaga dinala sa husgado, ba't siya pumirma ng ganon?
Mm.
Talagang napakahirap kapag harap-harapan eh, binubola ka.
Oo. Senator Imee, ito, no, I came across this news item from the Rappler regarding an internal memo supposedly sent, made, no, by DOJ that you presented, and it turns out to be fake and manufactured. Is this true? Ito po.
Ay, tinanong ko naman talaga sa kanila yan kasi hindi nakapirma.
Oo.
Hindi nakapirma. Sabi ko, totoo ba to? Totoo ba to? Tinatanong ko nga kasi hindi nakapirma eh. Talaga naman, hindi naman importante in the first place.
Oo.
At saka nakakatawa kasi sabi nila manufactured, pero yung head ng task force, yung pangalan doon, sabi naman ni prosecutor, tama po yun.
Mm.
At saka tama yung 60-day extension.
Oo.
Nakakatawa nga kasi sabi pinagbubulaanan, pero on the other hand, kino-confirm naman yung contents.
Oo. So the memo was fake, but the substance happened. Kumbaga parang ganon. Hindi ko maano. I'm trying to
Hindi ko alam eh. Anyway, sabi ko, hindi naman importante.
tante.
Tinatanong ko lang kung talaga ito yung report ng task force ninyo. Tinanong ko, no, ito ba yung report ng task force ninyo pagka hindi nga pirmado?
Oo.
Tinatanong ko, tapos sabi lang, manufactured, peke raw.
Oo.
Pero tuloy-tuloy niya sinabi na yung linalaman, eh tama. <laughs> Kaya medyo nakakatawa.
Oo. Oo.
Pero hindi naman masyadong mahalaga yun. Yun lang naman yung update tungkol sa task force nila. Pero hindi naman mapagkaila na may memo number 778 na inilabas noong Nobyembre na nakaraang taon na nagkumpuni na sila ng task force para imbestigahan.
Task force. Oo.
Kaya hindi pwedeng pilitin ni SOJ na nalaman lang nila yung tungkol sa aresto ng biglaan noong March 11.
Mm.
Hindi totoo yun.
Okay.
May task force na, may kung ano-anong quadcom na, may Senate Blue Ribbon, dumating na yung mga ICC personnel noong October.
Oo.
Lahat hindi nila alam, nakakatawa naman sila.
For the sake of discussion, Senator, ang ano naman nila is, ilang binabalita kasi namin dito na talagang ang stand po ng pamahalaan nito, for the sake of discussion, is hindi nila haharangan.
Sayang naman yung billion. Yes. Yes.
Mm.
'Di ba? Pero hindi sila tutulong. So yun pa rin ang pinanindigan nila, hindi kami tumulong.
Hindi sila assist.
Pero hindi na, we are not going to stop them from coming into the country and doing what they need to do to investigate, but we will not cooperate. Which is, isn't it that what they did?
Ang palagay ko iba ang nangyari eh. Dahil sa umpisa talagang matindi ang pagpipilit ng ating Pangulo Bongbong na talagang hindi ko cooperate, hindi papapasukin, hindi tutulong.
Mm.
Pero nakita natin, kaya nga nagkakahalo ng politika, nung nag-umpisa na yung PI, yung pagpapalit ng ating konstitusyon sa pamamaraan ng akap at pagsusuhol sa mga pipirma, abay, pumalpak yun, di ba? Nag-imbestiga rin tayo doon, pumalpak, hindi natuloy. Tapos nag-umpisa na yung mga maisog. Ayan, nung Abril at Mayo, mainit na yung mga maisog, pati Pebrero. Abay, agad-agad, Mayo, ayan na, meron ng brief yung DOJ tungkol sa pagbabalik sa ICC, tungkol sa pag-aaresto kay Presidente Duterte. So nakita natin, nagbago talaga yung isipan nila by May.
Nag-evolve.
At may kinalaman, eh, mahirap isipin na hindi politika yung nangyari.
Oo.
Nung nagkumpuni sila by May, by June na, nag-resign si VP. Tuloy-tuloy yung timeline eh. Tapos nakita natin, nag-umpisa yung confidential funds, yung investigasyon ng Quadcom. Pagkatapos nung October, nagdating na yung ICC. So mahirap isipin na talagang walang kinalaman sa politika. Mahirap maniwala na biglaan itong nangyari nung Marso.
Oo.
At sa yung Bureau of Immigration na nasa ilalim ni Secretary Remulla, kompleto ang record na nandyan yung ICC. Nagdatingan ng October 4, tapos dumating yung interpreter, yung security expert, yung investigador, yung lawyer. Yung lawyer nga, kaaalis lang yata eh.
Okay. So Senator Imee, no, ito nga, kumbaga si Senate President Chiz ang nag-broker, no, na parang pumunta, 10 nga, sabi mo nga kanina, 10 ang pinayagan po ng Malacanang na dumalo. And at one point, no, Secretary Boying Remulla said that he felt that you were already bullying him, no, you're forcing them to admit something that they didn't want to admit to. So my question is, was it still necessary for that third hearing? Were you able to get anything new that you did not get anymore nung first hearing pa lang?
May narating ba? <laughs> No?
Oo. Kasi supposedly in age of legislation, may ano mga bagong revelations po?
Oo naman, may narating. O talaga naman.
I was going to ask, what new revelations did you uncover that's going to be helpful po in aid of legislation?
Yes, marami. Yes. Yes, unang-una nakita natin itong malawakang plano nila na durugin pa yung mga Duterte. Eh talagang may impeachment na, may PI na, pagkatapos nauwi pa sa kung ano-anong mga task force. Kaya eto nga, mahirap maniwala dito sa biglaan na March 11 lamang. At talagang nakakagulat to at may motibong politikal. Ang in aid of legislation natin, yung magulo yung tungkol sa surrender or extradition. Kailangan yung dalawa sa isipan namin na pumunta sa husgadong Pilipino. Eh ito, hindi na nga pinayagan ang kanyang karapatan. Wala na nga yung kamag-anak, si VP Sara hindi pinapasok bilang counsel, abogado. Tapos yung doktor, pinaghintay, ang tagal-tagal.
At pinilit na bumiyahe kahit ayaw i-certify ng doktor. Yung mga karapatang pantaong linabag. At hindi lang si Presidente Duterte, natuklasan natin, pati si E.S. Medialdea inaresto, pati si Attorney Delgra kinaladkad. Lahat ito ay labag sa kanilang karapatan. Marami tayong natuklasan, kailangan amyendahan at iklaro yung tinatawag nating Crimes Against Humanity, yung RA 9851. Kailangan siguro balik natin yung lumang bill ng tatay ko, yung PD, tungkol sa extradition, presidential decree. Luma na yun, eh, dekada 70 pa yan. Pagkatapos nun, may iba't iba pang mga OFW concerns. Kasi unang-una, ayaw natin maulit ito dahil ang balita, may mga warrant pang susunod. Ang ikalawa, ang balita, eh, yung mga pulis naman, limang pulis.
Oo.
Tapos susunod doon, mahaba pang listahan. At tulad ng sinabi ko, yung mga OFW, eh, higit sa 1,000 ang nakakulong sa iba't ibang sulok ng daigdig. Nanganganib sila at natatakot na hindi na sila makakauwi. Kaya kinakailangan asikasuhin natin yan dahil yung mga OF natin, eh, sabi nila kung hindi na papagtanggol yung mga nasa Pilipinas at dating Pangulo, paano pa kami?
Okay.
Okay.
Ito ilalat, medyo mahaba lang yung latag ng aking susunod na tanong sa iyo, Senator, ano, dahil nandun si former Supreme Court Associate Justice Adolf Azcuna na pinaliwanag nga niya yung arrest warrant from the ICC legal. Bagamat yung pagsuko, yung surrender to the ICC was illegal. And dahil nga ang sinasabi niya, merong violations, no? Yung violations allegedly committed by the government, kasama na po dyan yung tinatawag na extrajudicial rendition. Dahil nga itong si former President Duterte hindi iprinisinta, hindi dinala sa isang local court before he was handed over to the ICC. Eto, parang kahapon naging mainit kasi doon sa tanong na sino ba nag-utos? Sino ba nag-utos? And that was when they, ano, yung talagang invoked their executive privilege dahil ito na po yung punto na sino ba ang ano parang nag-utos, no? Na from you nga parang bakit nagmamadali kayo na isakay sa eroplano at dalhin sa Hague? Ang tanong natin, pananagutin ba? Sino ang pananagutin? Will you take the initiative if the order came from the Commander-in-Chief of the PNP and the AFP, walang iba kundi ang kapatid mo, si Pangulong Bongbong Marcos?
Yan ang dapat tignan natin ng maigi kasi nga ayaw talaga nila mabuko yung katotohanan. Kung ano-anong sinasabi, binubuli ko daw si Secretary Remulla. Kaya ko ba ibuli yun? Hindi nga ako madinig. Ang lakas-lakas ng boses. Nakaka-nervyos. Pero yung sinasabi ni Justice Azcuna na extraordinary rendition, sa pangkaraniwang salita, kidnap ang sinasabi niya, illegal. Kidnap dahil dapat dinala nga sa husgadong Pilipino. Naku talaga naman. Kaya nung tinatanong namin sino nag-utos, dahil sinasabi ni General Torre, ang nag-utos sa kanya, si General Marbil, yung Chief PNP. Nung tinatanong namin si Chief PNP, sabi naman niya, eh, hindi daw niya alam. Tapos biglang si Secretary Boying, sabi niya, o sige, ako na lang, ako na lang, ako na lang nagsabi.
Oo. Oo.
At sabihan ko yung kapatid ko sa DILG at inutusan yung PNP.
Tinapon na niya.
Eh naguguluhan kami, pinipilit namin, eh sabi executive privilege. Ay hindi namin maintindihan, nagtitinginan kami, eh pinagbigyan na namin, ayoko nang maging makulit, eh dinidiin, eh sasabihin pang binubuli siya, nakakatawa naman.
Oo. So, Senator Imee, ito nga, no, you had Associate Justice Adolfo Azcuna there in the panel yesterday. But also, I heard Secretary Boying Remulla saying na nasa Supreme Court na, hayaan na natin ang Supreme Court na mag-decide. Are you content with that?
Sabi niya, wala, magpapaikot-ikot-ikot lang tayo dito <laughs> endlessly.
Walang ikot-ikot tayo. Oo. Ha? Hayaan na natin ang Korte Suprema na magdesisyon.
Oo, yun talagang, oo.
Are you content with that? Or talagang ano, you're going to be firm na talagang may linabag, mali talaga po. Maski na po ang Korte Suprema po ay hindi pa naglalabas ng kanilang desisyon.
Well, nakita natin, pinag-aralan natin maigi yung apat na kaso na kinonsolidate ng ating Korte Suprema at iniiwasan kong maigi. Kaya nga yung tinatanong ko, yung ibang tao, hindi naman sakop ng Korte Suprema, hindi sakop ng apat na kaso, yung tungkol sa pag-aresto kay E.S. Medialdea, halimbawa, yung pagkaladkad kay Attorney Delgra, wala naman doon sa mga kaso tungkol sa habeas corpus. Kaya nagtataka ako bakit ayaw nilang sagutin ng maayos at wala naman doon yung tungkol sa ICC. Hindi rin sakop ng habeas corpus itong tungkol sa eroplano. Kaya nagtataka ako, bakit iniiwasan ang iniiwasan? Wala naman doon, hindi naman linoloob ng iba't ibang mga kaso.
Ang ano,
Kaya sa bandang huli, sa bandang huli, hindi na pinag-usapan yung sub judice, yung nasa korte, kundi yung pinag-usapan yung executive privilege.
Korte.
At sa bandang huli, pinagbigyan ko na kasi sabi naman ni Secretary Boying, inutusan na lang daw niya yung kapatid niya. O di sige, kayong dalawa. At lampas nun, hindi na pwedeng magtanong dahil executive privilege na raw. Kahit pinagpipilitan ko, tapos na to. Hindi na executive privilege, wala na siyang relevance dahil natapos na eh. Talagang tinangay na si Presidente Duterte sa Hague. Yun. Inaalam ko kasi nga, eto ay may relevance pa sa ating mga batas na kinakailangan palitan kung dapat amyendahan at may kinalaman rin to sa mga susunod na warrant. Hindi ito ang kahuli-hulihang warrant galing sa ICC.
Yung pong panawagan kasi, no, maigting na mapauwi ang dating Pangulo sa Pilipinas dahil nga kung illegal siyang dinala doon, ay pauwiin dito also because of his age already. Pero binanggit din ni former Associate Justice Azcuna yung prinsipyo nga ng male captus bene detentus. Ibig sabihin kahit illegal yung pagkakaaresto, maaring legal pa rin yung detensyon doon sa ICC. Hindi otomatiko na illegal yung pagkakaaresto at kailangan pakawalan yung akusado. Dahil daw yung danyos na nilikha ng international justice, sa international justice, nang hindi po nahuhuli yung mga akusado ay malalang paglabag sa international humanitarian law na talagang mas mataas daw yung injury na yon kesa dun sa nalabag yung soberanya ng isang estado by a limited intrusion in its territory. Ano po ang masasabi niyo dun sa prinsipyo na yon?
Oo, tuwan-tuwa nga ako eh.
<laughs> In application to our instant case.
Yes, maliwanag at natutuwa ako na po si Justice Azcuna, siya rin ang aking testigo doon sa pagpapalit ng konstitusyon sa People's Initiative. Eh, nung unang hearing, ayaw niya pumunta, pero pagkatapos nun, di rin natiis, eh, talagang pumunta. Tuwan-tuwa ako dahil na nandyan siya. Subalit ang maliwanag para sa akin, ano, kung legal sa ICC, papayag ba tayo? Kasi siya mismo nagsabi na extraordinary rendition o di kaya kidnap ang ginawa. In other words, kahit legal sa ICC, illegal dito sa Pilipinas. Ang akin, sino ba dapat ang maghari? Ang dayuhan o ang Pilipino? Pilipino ang pinag-uusapan, Pilipino ang natangay at nakidnap. Hindi ba dapat ang mauna yung ating saligang batas, ang ating Bill of Rights, ang karapatan ng akusado? Dapat ang batas ng Pilipinas ang mauna. Bakit tayo sumasailalim sa iba't ibang batas katulad ng ICC samantalang labag sa ating konstitusyon? Huwag naman tayo Colonial mentality ng labis-labis.
Oo.
Pati yung batas natin, ganyan. May nag-text nga sa akin, nakakatuwa. Ma'am, imported na ang bigas. Imported pa rin ang hustisya. Ano ba naman ito?
Ah, oo. So, Senator, oo.
Totoo naman. Andito sa ating batas, ang klaro, sabi ni Justice Azcuna, labag yan, extraordinary rendition o di kaya kidnap.
Mm.
Eh, ganun pala eh. Bakit yung ICC ang susundan natin kahit labag na sa konstitusyon?
Oo. Oo. So, Senator Imee, bilang huling katanungan ko po, meron ho pa bang fourth hearing or you're satisfied already with the outcome of yesterday and will you be able already to draft, yun na nga, yung aid of legislation based on the hearing, the past three hearings?
Well, si Senator Bato, sina Senator Cayetano, si Senator Robin, gusto pa mag-hearing kasi nga wala nang nagsalita at lahat walang alam tungkol sa ICC personnel na nagsidati nga nung nakaraang taon, ang tagal-tagal pa rito, nasa lahat ng luxury hotels, naku, nagka-problema pa sa Forbes Park dahil nagkakalat sila doon.
Mm.
Pero walang nagsasabi.
Oh.
Sa bilyon-bilyon ginagastos sa Intel, wala raw sila naramdaman, wala raw sila nakita. In the meantime, nakakuha na yung ICC ng mga confidential documents galing sa East Avenue, Quezon City, nakakuha ng bank records, nakakuha ng police blotter, pambihira talaga.
Mm. Mm.
Ang problema ko, testigo.
Mm.
Kasi wala nga magsalita sa ICC, wala ring testigo na sumusulpot tungkol sa eroplano. So, paano ako magpo-fourth hearing kung ganyan? Tapos ang Senate President pa natin, nako talaga naman, inaakusahan ako ng kung ano-ano, nakakatuwa.
Mm. Okay. So, let's see. Abangan natin <laughs> kung may susunod pa, kung may sisipot pa po mula sa mga gabinete.
Yes.
Ay, wala na.
Yes. Yes, Pat, kasi problema, yung unang hearing, may dalawa akong subpoena, ayaw niyang pirmahan.
Oh.
Tapos yung ikalawang hearing, eh, talagang walang sumipot.
Oo.
Sangkatutak ang aking subpoena, hindi rin pinirmahan.
Pirmahan.
So, ay,
Yeah.
Eh, pinaltan pa.
Senator, hindi niyo ano, yung sinasabi niya na talagang para maiwasan ang constitutional crisis na ito nga dalawang sangay ng ating pamahalaan, ang ehekutibo on one hand at lehislatura on the other, ay talagang magkabanggaan dahil kapag pinakontempt ninyo, lalo na kung siguro kung ano, kung cabinet secretary yung ipapakontempt ninyo at ang Sergeant at Arms ng Senado ay hindi naman mapapatupad yung inyong arrest warrant para idetine sa Senado, eh sa PNP din pupunta yon to serve the arrest warrant for the contempt citation.
Mm.
So para maiwasan ka nga po itong constitutional crisis, you don't buy that po na ano, na kaya siya nag-mediate eh, para maiwasan ito pong bangayan ng dalawang sangay ng ating pamahalaan.